Gandang gabi guys. Uh, flex ko lang sa inyo ang nabili kong car tint para sa pick up ko na Strada. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Safe na safe yung sasakyan natin guys sa ulan at saka init. May insulator to siya guys. Uh, kapag mainit, yun, bumabalik lang yung init. Saka kung may ulan, hindi tatago sa loob ng sasakyan. Kaya safe sa kalawang, acid rain. At check natin guys, oh. Yan, napakapal, tibay. Abot hanggang gulong yan guys, makover pa yan. Tingnan guys, oh, yan. Protektado yan guys sa gasgas kung meron mang magdaan na bata o ano bang hayop dyan. Yan guys, yan. Sa ilalim guys, oh, yan. Hindi hindi basta mapapasukan ng mga tubig. Tingnan, yan guys, oh, yan. Abot hanggang mags yung step board. Natabunan din. Ito yung gulong sa harapan. Yan guys, oh, ang kapal, oh, yan. Ito yung sa side mirror. Sa ibabaw. Yan guys, yan. Ito naman guys, hindi na magbi-build up yung tubig kapag umulan. Mag-slide lang siya. Yan guys, so yan. Napakaganda, napakatibay. Yan, okay, approve. Car tint by Autolab. Ito yung lalagyan niya guys, at ito yung pampakintab. Yes, ayan. Buksan natin guys. Pakita ko sa inyo. Yun, by Autolab. Mapapalab ka sa sasakyan mo. Sa ganda. Yan, balik na natin guys. Tsaka, pakita ko ulit sa inyo guys. Oh, sa